Sabi mo, nagsisimba ka pa rin sa MCGI.
Simba pa rin.
O dapat yung bahay mo gagawing ano kasi walang tao masyado. Gagawing simbahan dapat yan.
Ah, hindi ah.
Ha?
Hindi.
Bakit hindi?
Hindi pwede.
Bakit hindi pwede?
Marami kang anak, marami kang anak.
Marami.
Anong marami?
Anak.
Marami.
Bakit kay LD ang liit-liit ng bahay niya?
Ay, di kaya naging ko nila sa kay LD eh.
Ha?
Sabi, eh, simbahan daw yan eh.
O kaya nga, dapat sa iyo kasi malaki ang bahay mo. Malaki ang bahay mo.
Ilan ba ang mga, ano, gaano kalaki? Ganito.
Yung siyang ginapagawa ng dating daan sa simbahan.
Dalawa ito, dalawa ito, ito, dalawa ito, dalawa ngayon.
Oh, malaki talaga.
Malaki.
Yung gawa ng dating daan. Pag-abot na, nagtigil na siya, gawa na yan na bahay.
Oh.
Ilan naging bahay, ilan naging bahay.
Dapat yung sa iyo na lang ang gagawin simbahan.
Dito sa Lagpan eh.
Ha?
Malayo daw sa amin.
Malayo sa inyo. Kay LD malapit.
Malapit. Malaking gastos ni Gandhi.
Eh, manawagan ka, Kuya Daniel, kamo malaki ang bahay mo, doon na lang.
<laughs>
Ha? Ayaw mo?
Pagka hindi kasi na ayon sa puso at naitakda, mahirap din naman yon. Kasi pag na once na na-commit mo kay God, eh gawin, gampanan mo para hindi ka matulad ni Ananias at ni Sapira na nung hindi pa nila nabinta ang kanilang property, gusto nilang ibigay sa Apostles' Feet ang pinagbintahan. Nung nabinta na, kinupitan pa nilang mag-asawa, kaya pareho silang namatay. Si Ananias at si Sapira, nabuwal sila.
Nabuwal, nabuwal. Nabuwal sila, akala mo tuod, natumba.
Oo. Oo, pinagalitan sila ni Apostol Pedro doon sa kanilang pagsinungaling. Hindi pa nalibing si Ananias, si Sapira naman sumunod kasi nakisang-ayon din siya sa pagsinungaling. Nung hindi pa nabinta,
Oy, magandang kwento yan, Pastor.
Oo.
Noong araw, sa pagsisinungaling pa lang, nabubuwal na kaagad.
Oo, kasi sa akin,
Bakit ngayon, maraming nagsisinungaling, hindi nabubuwal?
Ay, ini naman kasi yon. Iba kasi ang kalagayan ni Ananias at ni Sapira. Sila ay mga lingkod din ng Diyos, kaya iba talaga ang pag ano ng Holy Spirit sa mga panahon ngayon. Ngayon, hindi nabubuwal physically, pero spiritually, nabubuwal ang kanilang kabuhayan kasi pag hindi natin nila sinusunod ang salita ng Diyos, parusa din sa atin yung paglabag. Kasi kung ano ang iyong itinatanim, yun na talaga aanihin mo.
Pero mabagsik ha, nangupit lang, kanila naman yung perang pinagbintahan ng lupa.
Halimbawa, Oh, eh kasi nangako kasi sila na ibigay nila sa Apostles' Faith.
Nangupit.
Eh kinupitan pa. Kaya itong side ni Brother Mario, naintindihan natin. Kung hindi nila napagpasyahan na sa kanilang puso galing ng magbibigay, wag. Kasi pag nag-commit ka at hindi mo itunutuloy, Yun yung sinilyuhan na ng Banal na Espiritu, gusto mo pang sirain. Ayaw ng Banal na Espiritu.
Mag-commit ka na para mabuwal ka.
Oo, wag mo siyang <laughs> pilitin.
Ay,
Baka
Ha? Mag-commit ka na para mabuwal ka.
<laughs> kasi, ang pagbibigay ng, ang tawag na kasi pledge. Pledge. Pinipledge mo yung ari-arian.
Meron akong
Kasi may nag-donate sa akin, mga yung mga tao doon sa bundok sa San Jose, yung si Ali, Kailyo, yung mga dumagat, malaking lote. Ang hindi ko maasikaso yon, inendorso ko sa dalawang pastor na mga kaibigan ko at na-disciple ko rin, at yung isa bishop. Nakulong yung bishop na yun kasi hindi nila ginampanan, kundi pinagbibinta-binta.
nagbibinta.
Nakulong! Hanggang ngayon, nasa kulungan. Kaya, hindi pa nga eh, kasi <laughs> wala tayong pera.
hindi mo man lang dinalaw.
Pag wala tayong pera, magdalaw tayo. Bawal.
Bishop pa naman yun.
Bawal po yun. Nadalawin mo. Marami na namang nagdalaw sa kanya. Isa pa, kaya pensyonado yun eh. Galing yun ng PC, galing pa ng PNP. Dalawa ang pensyon noon. Malapit na rin naman makalabas yun. Kasi yung nagkaso sa amin,
Hindi, sabi kasi ni Jesus, nang ako'y nasa kulungan, dinalaw mo ako.
may mga dinadalaw naman ako.
Nung ako ay nauuhaw,
Kainin.
Pero hindi lang siya.
kainumin. Nung ako'y nagugutom,
Pakainin.
Tama.
pakakainin.
Pero hindi lang naman siya ang dinalaw ko.
Hindi mo dinalaw bilang Kristiyano.
May dinalaw ako. <laughs> Sa iba naman na selda.
Dapat ito.
Meron kasing nakatoka rin doon sa kanila.
Okay.
Oo.
Dapat lawin mo para alam mo pagkain.
<laughs> Oo.
Dalang pagkain.
Tama si brother.
Dapat ang pagkain, litson manok.
Oo. At pag dumalaw ka doon, talagang bawal na dumalaw ka na wala kang dala.
Tsaka may tinapay. Dalang pagkain.
Kaya doon sa dinalaw ko, kahit na 100 pesos lang halagang tinapay, makabili ka man lang.
Kayo kasi yung pasimuno doon sa bundok, kaya napunta, nasama sila eh.
Ah, <laughs> oo, talaga naman sila ay parang inano rin sa akin ni Lord, eh, para mayroon ako makasama.
Kayo yung pasimuno, yung mga
Marami akong mga kaibigang mga pulis at mga sundalo na talagang tumutulong din sa akin doon. Kaya lang yung si Satanas, eh, gumamit din ng kaparaanan para ang tao ay patuloy na maisahan.
Ginagawa.
Ngayon, pag hinaluan natin ang ating paglilingkod ng makasanglibutang gawain, makasingit si Satanas.
Okay. Ah, ganon.
Oo, nakasingit si Satanas. Kasi hinaluan nila ng masamang gawain. Ah,
Okay. Huwag natin kalimutan nga pala para pagpalain tayo, sabi ni Pastor.
opo, wag tayong magiging ano tayo sa Diyos, 100% yung ating paglilingkod at paniniwala at pagsunod.
Anong gagawin? Oo, huwag natin kalimutan na Isang pindot mo lang sa like, isang pindot sa subscribe, tapos na ang usapan.
Huwag haluan. Oo, yun. Oo. Totoo na ikaw ay tumutulong.
Tumutulong ka.
Oo.
Kahit galit ka, hindi mo gusto,
Hindi lang si Edgardo Gases ang tinulungan mo, kundi yung mga pinahahayagan namin ng libreng impormasyon, natutulungan mo rin. Nakaka-encourage kaya yun, yung mga ganun. Lalo na pag sumweldo ka na, brother.
pero may mga taong naiinggit.
Hayaan mo silang mainggit.
Naiinggit sila pag gumagawa ka ng YouTube.
Kasi nasa espiritu pa rin sila ni Satanas. Ilalim pala siya. Kainggitan, eh, kay Satanas yun eh.
Yung meron akong mga kapatid na naiinggit kasi nag-YouTube.
Pagkainggit. Oh.
Ang ginawa niya, this person is no longer available.
Wow! Oh. Kung totoo, anong nangyari?
Oo.
Umuobra ba?
Hindi, wala akong alam kung pinarusahan siya o hindi. Eh, sana nung araw na katulad ni Ananias saka ni Sipera na nabuwal.
Ah. <laughs> Ganito yun eh.
Oh.
Eh, ikaw naman kasi, mabait, mapagmatawad ka, mapagpatawad.
Eh, nainggit siya nung nag-YouTube. Oh.
Eh, malay mo, sa ibang kaparaanan, pinarsuahan din ng Diyos yun. Halimbawa, nagkasakit siya. Halimbawa,
Eh, kasi katulad niya, no? Yung pala, magpindot lang pala at mag-subscribe. Wala namang malaking kabawasan.
oo ah, wala.
Eh, ayaw niyang tumulong kasi nainggit siya na, ay, sasahod ka ng malaki, hindi na, wag na, wag na, hindi na.
<laughs> Ayaw niya.
Ayaw na niya.
Baka naging ahente din siya doon ni Satanas.
Naahente siya ni Satanas.
Oo.
O ahente ka pala ni Satanas, bro.
Oh, wag kayong maihinte na Satanas.
Wag.
Talian kayo sa liig ng katagalan.
Nako, nainggit siya eh.
Oh.
Hindi lang yan si bro at saka si sis. Si sister.
Pairalin natin ang bunga ng Banal na Espiritu, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, kahinahunan, ayan, katiyagaan.
Ang dami mo nang binanggit, pastor, ha. Dami mo nang kahinaan, bla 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 bla. Isa lang, magpindot ka para makatulong sa kapwa.
<laughs> Tama, tama. Oh, iyan na yun ang example ng mahal mo ang iyong kapwa. Tama ka, brother. Pag-ibig.
At saka, huwag kang mainggit sa tao kapag umaasinso.
Ang pag-ibig kasi ay hindi salita lang. Mm.
Dahil meron tayong kanya-kanyang mga gawain dito sa lupa na tayo ay pagpalain ng kaparaanan ng Diyos.
Mm.
Hindi pwede yung ito bakery, tatabihan mo rin bakery, sunod bakery.
Tama. Mm.
Tingnan mo, magsabahan marami na silang bakery, tingnan mo magsasara yung iba doon.
<laughs> Eh, hindi pa nila naintindihan ang naunawaan mo.
Ha?
Ang naunawaan natin ay hindi nila naintindihan.
May kanya-kanya kasi, may kanya-kanya, kaya nga ang sabi ng Diyos, you will be crowned depende of your effort.
Mm.
The crown of your effort. Diba, nagiging preacher ka, then you'll be crowned of being a preacher.
Mm.
Then you are being an evangelist. Then you will be crowned being an evangelist.
Mm. Mm.
Diba?
Tama.
And if you are a teacher, then you will be crowned being, ay, huwag kang mainggit kung teacher siya at ikaw ay ganito. Huwag, eh, ang Diyos ang pwedeng magbigay, hindi ikaw. Halimbawa, bigyan ako magiging preacher.
Tama. Tama. Mm.
Ewan ko kung mayroon pa. Parang magalit ka pa yata.
O kasi
Bakit siya naging preacher? Mas magaling naman ako magturo kaysa kanya. Inggit ka pa.
wala naman tayo dapat na ganung isipin dahil kung naalala mo yung The Parable of the Talents, hindi sila pantay. Tumanggap yung isa ng isa lang. Tumanggap yung isa naman ay dalawa. Yung isa naman ay lima.
Hindi, hindi, hindi tumanggap ng isa na binaon sa lupa yon.
O pagkatanggap nga niya, binaon sa lupa. Eh anong nangyari doon pagdating ng araw na bumalik na yung nagbigay, ang ating Panginoon?
Ang sabi sa'yo, dapat sa'yo itapon sa madilim.
Oo, kukunin pa yung sa kanya at ibigay sa meron pa.
Oo, idadag. Oo. Eh kaso isa lang naman yon.
Ay ang ibig sabihin noon, huwag kang mainggit, huwag kang mag-isip ng masama sa kapwa mo.
Paano niya ipaghati-hati yon?
Matutuwa ka pag pinagpala siya.
Matuwa ka sa katulad ni Kuya Mario na membro ng Dating Daan na ngayon MCGI na kasama namin palagi dito na nakikinig lang sa amin, minsan nagpa-participate pa minsan-minsan, na sana pagpalain siya sa pamagitan ng isang tuldok, isang pindot.
Oo. Oo. Ah, isang tuldok, isang pindot. Oo, tama.
Oo.
Para lang nagtuldok yan.
Oo, naggaganyan lang.
Oo.
Ganyan lang, di mo yata naintindihan. Ito, oh, ganyan lang, ganon. Oh.
Oo.
Tulong mo na kay Kuya Mario kasi wala siyang kibo.
Oo. Yan.
Nakikinig lang siya, good listener siya.
Oo, good listener nga siya.
Oo. Kami namamaos kakadaldal.
Kaya <laughs>
Si Kuya Mario, taga-smile lang. Meron nagpa-participate siya, boses naman mahina.
Okay lang din kahit papaano.
Okay lang.
Yan ang papel niya.
Oo.
Oh, pero good listener nga naman siya.
Pero alam mo, if I am the person watching the YouTube, magnakita kung may taong walang kibo, sasabihin ko, kawawa naman yun.
Mm. Hindi.
Walang kibo.
Kasi pag wala tayong audience, pangit din naman. Kailangan may audience tayo katulad niya. Oo, di ba?
Opo.
At maliban sa audience natin dito, may audience pa tayo doon sa hindi natin alam kung saan sila ngayon. Lalo na tanghali na yata, baka nasa ilalim ng puno, nagpindot-pindot. Tapos mag-subscribe na yan sa pangalan mo. Ah, ito si Edgardo Gases.
Kasama na si Mario.
Maganda. Oo, kasama si Mario.
Sama si Mario.
<laughs> Kasama si Antonio, Brother Antonio.
<laughs> Sama si Mario. Lago rin.
Oh, kilala ko to ah.
At pag nakita niya, Mario, member ng Dating Daan, walang kibo.
<laughs> Sinabihan mo ba yung, naalala mo ba yung aking mga kamag-anak, yung Lagurin clan, sa kapamilya Lagurin na yung pagpista-pista niyo, kung sa Diyos-Diyosan yan, sayang yung mga ano at kasalanan pa yan.
Huwag mo na pakialaman yon.
Oh.
Hayaan mo na sila magpesta, hayaan mo na magpindot.
Iba naman yung, yun nga, in-encourage ko sila magpindot, <laughs> mag-subscribe.
Huwag mo na hayaan mo sila magpesta-pesta, karapatan nila yon.
Oo.
Eh, doon sila masaya eh.
Doon ba sila masaya? Okay lang.
Doon sila masaya.
Basta magpindot sila.
O, magpindot lang.
Oo, ayun naman pala eh.
Magpindot, ano bang pipindutin nila?
Ang bait mo talaga, no? Yung cellphone nila para makita yung pangalan at subscribe ka na.
Oo, kasi ganito yan. O, kung halimbawa, mali man o tama, eh, bahala na ang Diyos doon.
Oo, gano'n.
Hindi na.
<laughs> Bahala ng Diyos.
Bahala na ang Diyos. Halimbawa, mali man yung procession, eh di, bahala na ang Diyos doon kung anong gagawin.
Bahala ng Diyos. Oo. Oo, tama ka.
Eh, pwede naman silang patawarin para in the last minute. Eh, sabi mo, in the last minute, Panginoon, patawarin mo ako.
Oo. Pag may panahon pa, pwede.
Oo nga, habang nagkapagsalita ka pa lang.
Oo naman.
O, di, patawarin ng Panginoon Diyos kasi last minute nung panahon na siya napako.
Oo naman.
Kaya gawa lang kayo ng gawa ng katarantaduhan.
Oo, yun.
Total, pwede din pala humingi ng tawad in the last minute.
<laughs> Eh, paano kung hindi na makapagsalita?
Isip na lang.
Paano kung pahulaan ba ng Diyos yung isip ng tao? Eh, alam naman ng Diyos yun.
Ay, alam!
Oo.
Alam, maniwala ka sa akin.
Alam, alam.
Because God knows what is in the inside of your heart.
Ayun, tama. Kasi, yun na nga, tama ka. Kahit nga buhok, alam niya eh.
Yes.
Oo.
So, halimbawa, nakaganyan, nakaganyan, nakaganyan.
Hindi na makapagsalita.
Pero, sabi mo,
Ang iniisip, humingi ng tawad.
patawarin mo, patawarin. Di pinatawad.
<laughs>
Jesus, ayaw mo ng procession, procession, magkatay ng baboy. Oh, eh, basta tayo magpindot, okay na.
Basta mag-subscribe.
Oo, mag-subscribe lang, di ba?
Ayun naman pala mga kaibigan, ang bait talaga natin kaibigan, oh, mag-subscribe lang.
Nako, hindi. Ipapakulong ko kapag nagkamali.
Ayun. <laughs> Hallelujah. <laughs>
<laughs> Ipapakulong ko pag nagkamali. Kasi what is right,
Is right.
ay yes is remain will yes. Your yes will remain yes.
Oh, what is wrong is wrong. Oh, yes.
What is wrong is wrong.
Oh, yan. Tama.
Kaya, gano'n. Huwag natin kalimutan, mag-aalas 3 na, bumili kayo, mag-order kayo ng
Oh. Oh.
Benguet Atok Ground Coffee.
Atok Kope.
Yan, kasi alas na lang, mag-aalas 3 na.
Ayan.
Inom ka nito para hindi ka masyadong magtutulog. Kasi kita mo si Kuya Mario hindi na katulog eh, no?
Ayan. Ah.
Yan.
Ayan.
So, Sister Lynn Baay, ayan, in-advertise ko na naman ito.
Mm. Apo.
Ayan, para masabi ng ating kapatiran na sa pamagitan ni Brother Mario Borlado na kami ay nagmamahal sa iyo.
Mm. Mm.
Na eh, yung mangga wala na eh, at saka yung peanut butter. Aywan ko kung bibigyan pa tayo ni Kuya Bong.
Mm. Mm.
Ito na lang meron. Ayan.
Ayun.
So, wala kaming pambili ng Champion, chocolate Champion.
Mm.
Naghihintay kami ng bigay ng ano, Energen.
Ah, oo. Tama naman.
Oh, huwag mo kalimutan yung ginawa mo dyan at magtulong-tulong kayo dyan sa bundok dahil huwag niyong patatagalin ang bagay na hindi niyo inaasahan na mabubulaga na lang kayo.
Tama. Opo. Ay, oo, tama po. Salamat po, kaibigan, sa inyo pong masugid na palaala.
Paalaala, pinaalalahanan ko kayo, huwag niyong palalain ang kalawang dahil ang kalawang yun ang nagsisira ng bakal.
Oo. Iyon. Tama.
Ngayon, oo, kaya kalawang sila, eh, anong gagawin sa kalawang?
Mm. Isisin.
Hindi, pinupukpok para matanggal ng martilyo.
Pinupukpok para matanggal. Oo, tapos linisin.
Linisin.
Lagyan ng langis.
Lalagyan ng langis.
Oo, tama, tama.
Yan, oil.
Para hindi maubos yung bakal. Oo, pag pinabayaan nga naman.
So, ano yun, so,
Pag pinabayaan nga naman natin yung ating pagiging tigasin, balang araw mabubulok din ang ating pundasyon.
oo mo, tama.
Kaya magsikap tayo, magkakaisa tayo sa tamang pagkakaisa. Na follow up na, marami na nag-follow up sa ating mga papeles at totoo yan, history po yan. Hindi ko binabanggit yan kung walang mga dokumento.
Okay.
Kaya nga, taas noo tayo makapunta sa mga kinaukulan, nakapagsabit ng mga papeles. Kaya nga lang, meron tayong mga maaring mabutasan tayo sa ating pagkukulang kung hindi tayo magkakaisa. Dahil kahit totoo nga tayo, ulitin ko ha, kung hindi tayo magkakaisa, maunahan tayo sa mga hindi totoo. Eh paano kung magsawa na yung naghintay sa atin sa offer to sell? Matapos na yung ating kontrata. Hindi natin sila mapigilan na tanggapin nila yung mga gusto ring Makapasok din sa kanila. Income po yan eh.
Walang
Sayang, nagdodonate pa naman sila ng 5 hectares para sa kalsada.
Walang ano ah, walang pag sa private na lupa, walang pwedeng i-demolish na walang bayad.
Oh, ikalawa, tama, nagdodonate pa sila ng tag 100 square meters para sa 18 years old pataas sa lahat ng nakatira doon.
Sa government lang. Ililipat kayo. Alam nyo, dito lang kayo malapit sa Marikina.
Pinabayaan ko ba kayo? Hindi.
Isang hakbang lang,
Marikina na.
NCR na.
Oo.
Pag sinabi NCR, National Capital Region.
Ang ating lugar, kaya maraming naglalaway na ba developer dahil city between the city. Nasa pagitan siya ng city. City rin ang katabi. O, di ba? Nasa city na siya. Di ba?
Tama yon.
Mm.
Okay, thank you for watching.
Oh, thank you, thank you for watching.
Thank you for watching.
Shalom.
Shalom.
Ang kapayapaan, kaayusan, kalusugan, kasaganaan, at ang katagumpayan ay ating lahat na makamtan.
Magbabay ka, Kuya Mario.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye. Salamat po sa inyong pag-subscribe. Thank you for watching. If you are not watching, all you have to do is just to pindot, subscribe.
Thank you, thank you. Pindot, subscribe.
That's it. Yun lang, hanggang doon lang.
Oo.
And kami muna ay magpapaalam.
Opo.
Maraming salamat po.